Sa bawat pagmulat ng ating mga mata sa umaga, may panibagong pagkakataon tayong maranasan ang kabutihan ng Diyos. Hindi mo kailangang malakas, hindi mo kailangang perpekto. Ang kailangan lang ay isang pusong handang tumanggap sa presensya niya. Ang nananahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Awit ninety-one one. Kaibigan, hindi ka nag-iisa. Sa katahimikan ng iyong puso ngayon, may tinig na gustong makipag-usap sa iyo, hindi para manumbat, kundi para yakapin ka. Handa ka na bang pakinggan ng Diyos? Lumapit ka. Simulan na natin. Maraming tao ang gumigising araw-araw na may tanong sa puso. Panginoon, naririnig mo ba ako? Kaibigan, ngayong umaga, hayaan mong ang sagot ng Diyos ay maramdaman mo sa mismong kaluluwa mo. May mga sandaling tila tahimik ang langit, pero ang totoo, ang Diyos ay laging gumagawa. Sa umaga'y ipagkakaloob mo ang aking dalangin at magbabantay ako. Awit five three. Ang panalangin sa umaga ay hindi lang paghingi. Ito'y pakikipagtagpo. Ito'y pagbubukas ng puso sa isang Diyos na hindi kailanman napagod magmahal. Anuman ang dalangin mo, kalakasan, direksyon, proteksyon, narito ang presensya ng Diyos upang punan ka. Huwag mong hayaan ang takot ang magdikta ng araw mo. Sa halip, hayaan mong ang salita niya ang magbigay ng lakas sa iyo. Isipin mo ito, ang mismong Diyos na lumikha ng langit at lupa ay gustong makipag-usap sa iyo ngayon. Hindi ka lang basta pinapakinggan, ikaw ay pinangangalagaan. Ngayon, ito ang oras na ipagkatiwala mo sa Kanya ang lahat. Handa ka na bang manalangin ng taos at buo ang puso? Isulat sa comments, Panginoon, Ikaw ang kanlungan ng aking pamilya. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa araw-araw na panalangin. Tahimik kang lumapit, walang pilitan, walang takot, basta may tiwala. Sapagkat ang panalangin ay hindi performance. Hindi mo kailangang galingan. Ang tanging hinihingi ng Diyos ay puso mong totoo, puso mong handang sumuko, makinig at tumanggap ng presensya niya. Kaya ngayong umaga, lumuhod tayo sa Espiritu. Ipaubaya natin ang lahat. Ama naming nasa langit, banal ang iyong pangalan. Sa umagang ito, hinihiling namin na ang iyong kaharian ay mapasa amin at ang iyong kalooban ang siyang mangyari, hindi lamang sa langit, kundi dito sa lupa, sa bawat tahanan, sa bawat pamilya, sa bawat puso na nakikinig ngayon. Kami ay lumalapit, hindi dahil kami karapat-dapat, kundi dahil alam naming kailangan ka namin. O Diyos, narito kami. Gamitin mo ang oras na ito para baguhin ang pananaw namin, palalimin ang aming pananampalataya at ihanda kami para sa mga pagpapala mong darating.
Panginoon, itinataas namin sa iyo ang aming mga puso. Kung may mga sugat ito, pagalingin mo. Kung ito'y pagod, palakasin mo. Kung ito'y naliligaw, itama mo ang direksyon. Sa bawat hininga ng panalangin na ito, hayaan mong bumaba ang iyong espiritu. Hawakan mo kami, Panginoon. Sinasambit namin, Ikaw ang aming tanggulan, ang aming kalakasan, ang Diyos na hindi kailanman nagpapabaya. Kahit hindi pa namin nakikita ang sagot, naniniwala na kami. Uh, kahit hindi pa namin nararamdaman ang lunas, nagtitiwala na kami. Sapagkat sinabi mo sa iyong salita, ang nananahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Awit ninety-one one. Kaya kami po ngayon ay nagkukubli sa iyo. Iligtas mo kami sa kapahamakan na hindi namin nakikita. Sa bawat pintuang aming daraanan, Panginoon, Ikaw ang mauna. Alam mo ang mga pag-iyak sa gabi. Alam mo ang mga tanong na walang kasagutan. Ngunit ngayong umaga, may bagong hangin, may bagong pag-asa, may bagong pagkakataon. Ang presensya mo ang aming hininga. Huwag mo kaming iwan, Panginoon. Pangunahan mo ang bawat hakbang, bawat plano, bawat desisyon. Tulungan mo kaming mamuhay ayon sa iyong kalooban, hindi sa takbo ng mundo. Inilalapit namin sa iyo ang aming pamilya, ang bawat anak na nangangailangan ng direksyon, ang bawat magulang na nag-aalala, ang bawat asawa na nananalangin ng pagkakabuo. O Diyos, balutin mo ang aming bahay ng kapayapaan. Takpan mo ng iyong banal na dugo ang aming pintuan. Itinataas namin ang bawat pangalan, bawat mahal sa buhay, bawat kaibigang nangangailangan ng kagalingan, ng trabaho, ng pag-asa, ng kaligtasan. Panginoon, ipakita mong ikaw ay Diyos na buhay. Ipinapasa namin sa iyo ang aming mga iniisip ngayon, mga problema sa trabaho, mga bayaring hindi namin alam kung paano mababayaran, mga pangarap na parang malabo, mga pangakong hawak-hawak pero tila matagal bago matupad. Ngunit sinabi mo, "Ako ang Diyos ng lahat ng tao, may bagay bang mahirap para sa akin?" Jeremias thirty-two twenty-seven. Kaya ngayon, sa katahimikan ng panalangin na ito, sinasabi namin, Ama, salamat. Salamat sa mga panahong hindi mo kami iniwan. Salamat sa kabutihan mong hindi nagbabago. Salamat sa mga milagro na kahit hindi namin namamalayan, patuloy mong ipinagkakaloob. Hindi namin kailangang maramdaman ang lahat para paniwalaan ka. Ang kailangan lang ay magtiwala. Itinataas namin sa iyo ang araw na ito, ang mga oras na darating, ang mga tao na aming makakasama, ang mga desisyon na aming gagawin.
Panginoon, alisin mo ang takot, palitan mo ng kapayapaan, alisin mo ang pagkalito, palitan mo ng kaliwanagan, alisin mo ang panghihina, palitan mo ng kalakasan. Kami naniniwala na sa araw na ito, ikaw ang mangunguna, ikaw ang magsasalita, ikaw ang kikilos. At Panginoon, tinatanggap namin ang iyong proteksyon, ang iyong gabay, ang iyong kalooban. Hindi kami lalakad ng mag-isa. Hindi kami mabubuhay na parang iniwan, sapagkat ang bawat araw ay regalo mula sa iyo at bawat hininga ay paalala na may layunin ka sa amin. Kaya ngayon, itinatalaga namin ang araw na ito para sa iyo. Maghari ka sa amin, mangusap ka sa amin, gumawa ka sa amin. Ipadama mo sa bawat isa na may Diyos na nagmamahal, na gumagabay, at kailanman ay hindi nagpabaya. Habang tayo'y nananalangin pa rin, gusto kong sabihin sa iyo, kaibigan, hindi mo kailangan maging perpekto para pakinggan ng Diyos. Hindi mo kailangan tapusin ang lahat bago ka lumapit sa Kanya. Ang kailangan lang, puso. Ang kailangan lang, pananampalataya. Minsan, sapat na ang isang simpleng, "Panginoon, tulungan mo ako." Minsan sapat na ang isang salamat. Minsan sapat na ang katahimikan kung saan siya ang bumubulong, "Anak, kasama mo ako." Ngayon, hayaan mong ang katahimikang ito'y maging pintuan para sa mas malalim na ugnayan. Huwag mong bitawan ang presensyang nararamdaman mo ngayon. Hayaan mong ang panalangin mo'y magpatuloy kahit natapos ang video. Hayaan mong ang Espiritu Santo ang maging kasama mo buong araw. Hindi lang ito simula ng araw, ito ay simula ng bagong pananalig. At kapag naramdaman mong gumaan ang loob mo, kapag naramdaman mong parang may binago sa iyo ang Diyos, alam mong ito'y hindi aksidente. Kung ramdam mong may ginawa ang Diyos sa puso mo ngayon, isulat sa comments, "Salamat Panginoon, kasama kita sa bawat araw." Drihizi. At kung may panalangin kang gustong isama, ilagay mo lang sa comments. Ipapanalangin ka rin namin. Huwag mong kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin na katulad nito araw-araw. Kung naramdaman mong may gumaan sa puso mo kanina habang nananalangin tayo, alam mong hindi iyon guni-guni. Yun ang Diyos. Tahimik siyang dumadalaw. Hindi palaging malakas. Hindi palaging may tunog ng kulog o apoy, pero palaging totoo. At ngayong narito ka pa rin, may gustong ipakita sa iyo ang Panginoon. Gusto kong ibahagi sa iyo ang isang kwento mula sa Biblia, isang kwento ng katapatan, pananampalataya at proteksyon. At habang nakikinig ka, isipin mong ikaw ang kausap ng Diyos. Hayaan mong ang kwento niya ay maging mensahe sa puso mo ngayon. Si Daniel, isang lalaking may matibay na pananalig. Hindi siya kilala sa kayamanan, sa kapangyarihan, kundi sa kanyang tiwala sa Diyos. Araw-araw siyang nananalangin. Tatlong beses sa isang araw, lumuluhod siya sa harap ng bukas na bintana, humaharap sa Jerusalem, at nananalangin ng taimtim. Wala siyang pakialam sa mga taong nanonood. Ang mahalaga sa kanya, marinig siya ng Panginoon. Dumating ang panahon na pinagbawalan siyang manalangin, isang batas na kung sino man ang mananalangin sa Diyos sa loob ng tatlumpung araw ay itatapon sa kulungan ng mga leon. Pero hindi natakot si Daniel. Hindi siya tumigil. Hindi niya itinago ang kanyang panalangin. Hindi siya nahiyang lumuhod dahil alam niyang ang kanyang buhay ay hindi hawak ng hari, kundi ng Diyos na buhay. At totoo ngang dinakip siya, ipinatapon sa kulungan ng mga gutom na leon. Sa paningin ng tao, tapos na ang laban, walang pag-asa. Pero sa mata ng langit, nagsisimula pa lang ang milagro. Sa loob ng kulungan, hindi tinapik ng Diyos ang mga leon para lumayo. Hindi niya tinanggal ang panganib, pero pinadala niya ang kanyang anghel at isinara ang mga bibig ng leon. Hindi nakalapit kay Daniel, hindi siya nasugatan, hindi siya kinain, sapagkat ang Diyos na kanyang sinasamba ay Diyos na tagapagtanggol, Diyos na tapat, Diyos na makapangyarihan. Kinabukasan, bumalik ang hari. Nagmadali siyang tumakbo sa kulungan at sumigaw, "Daniel, iniligtas ka ba ng Diyos na palagi mong pinaglilingkuran?" At sumagot si Daniel, "Buhay ang aking Diyos. Pinadala niya ang kanyang anghel para isara ang bibig ng mga leon." Isang patotoo ng himala, isang sagot sa panalangin, isang kwento ng proteksyon. Kaibigan, anong leong humaharap sa iyo ngayon? Baka hindi literal na hayop, baka ito'y problema sa tahanan, utang na hindi mo na alam kung paano babayaran, relasyon na unti-unting nasisira, kalusugan na paunti-unting humihina, o di kaya'y pagkalito sa landas na tatahakin. Pero tandaan mo ito, ang parehong Diyos na nagpadala ng anghel para kay Daniel ay ang Diyos na nakikinig sa panalangin mo ngayon. Hindi mo kailangang magpanggap na matapang. Hindi mo kailangang malakas palagi. Ang kailangan mo lang pananampalataya, isang simpleng panalangin sa umaga, isang taos-pusong, "Panginoon, tulungan mo ako." At sa simpleng panalangin iyon, gumagalaw ang langit. Ang panalangin mo ay hindi lang mga salita. Isa itong pinto na binubuksan mo para sa Diyos. Isa itong paanyaya, isang pagpapaalala na, "Panginoon, hindi ko kaya ito ng mag-isa." At alam mo kung anong sagot niya?
Anak, hindi mo kailangang kayanin mag-isa. Kasama mo ako. Sa kwento ni Daniel, hindi natapos ang himala sa kulungan. Nang makita ng hari ang ginawa ng Diyos, iniutos niyang sambahin ng buong kaharian ang Diyos ni Daniel. Dahil sa pananampalataya ng isang tao, buong bayan ang nabago. Kaya kapatid, huwag mong mamaliitin ang ginagawa mo ngayon. Ang iyong panalangin ay may epekto, ang pananampalataya mo ay may kapangyarihan. Baka hindi mo agad makita, baka hindi mo pa maramdaman. Pero ang Diyos ay kumikilos sa likod ng eksena. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo, ano ang panalangin kong tinatago ko? Ano ang takot na hindi ko pa isinusuko sa Diyos? Ano ang lugar sa buhay ko na parang kulungan ng leon na kailangan kong ipagkatiwala kay Yahweh? Kung ang sagot mo'y, oo, meron, huwag kang matakot, huwag kang mahiya. Ang pag-amin ay simula ng paghilom at ang panalangin mo ay daan para bumaba ang presensya ng Diyos sa sitwasyon mong akala mo'y sarado na. Ngayong narinig mo ang kwento ni Daniel, tanungin mo ang sarili mo, kaya ko rin ba iyon? At ang sagot ay, oo. Hindi dahil magaling ka, kundi dahil ang Diyos na tumulong kay Daniel ay siya ring Diyos na kasama mo ngayon. Ang parehong kapangyarihan, ang parehong presensya, ang parehong proteksyon. Hindi mo kailangan baguhin ang lahat sa isang araw. Magsimula ka lang sa isang panalangin. Isang panalangin ng umaga. Isang panalangin ng pagsuko. Isang panalangin ng pagtitiwala. At hayaan mong ang Diyos na ang bahala sa susunod. Kung nararamdaman mong kinakausap ka ng Panginoon ngayon, gawin mong personal. Gawin mong totoo. Huminga ka ng malalim. Isipin mo ang kulungan ng leon sa buhay mo at sabihin mo, Panginoon, mananatili akong tapat. Alam kong kasama kita. At kung sa puso mo may nais kang sabihin sa Diyos ngayon, isulat mo sa comments, Panginoon, isinasara mo ang bibig ng mga leon sa buhay ko. Iyan ang panalangin ng pananampalataya. At kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin mo ang subscribe ngayon para araw-araw kang makatanggap ng salita, panalangin at direksyon mula sa Diyos. Patuloy mo lang pinakinggan ang alon ng pag-asa. Hindi basta damdamin, ito'y paanyaya ng Diyos para tumindig ng may tapang. Hindi dahil hindi ka nasaktan bago, kundi dahil mas pinili mong kumapit sa kanyang pangako kaysa sa alinlangan. Sa loob mo, umuusbong ang isang sigaw ng pananampalataya. Hindi ko kailangang makilala ang daan. Siya ang gumugabay. Habang sinusundan mo ang bawat tono ng panalangin na ito, mararamdaman mong may direksyon ng Diyos na marahan ngunit matibay ang pag-ikot sa iyong kaluluwa. Gaya ng hangin na hindi mo nakikita pero ramdam mong gumagalaw sa iyong balat, ganun din ang Espiritu Santo.
Dahan-dahan, ngunit tiyak na nagdidirekta sa bawat desisyon, bawat isinasalitang Lord, Ikaw ang aking patnubay, hindi ka nag-iisa. Maraming tulad mo ang nagtitibay tuwing umutot ang katahimikan, nagkakaroon ng lakas habang pinupuno ng panalangin. Hindi ito basta mensahe para sa iba. Isa itong pangaral para sa iyo, para sa bawat pilibustero ng pananampalataya na hindi sumusuko. Minsan kailangan lang tumigil ka lang muna, huminga ng malalim at magtiwala. Fala mo, Panginoon, isang maiksing sambit sa gitna ng labanan. At habang patuloy mo itong inuulit sa puso, unti-unti mong matatanto, hindi kita kailangan labanan ng mag-isa. Doon nabubuo ang panalangin ng umaga. Hindi lang orasyon, kundi pakikipagtagpo sa tagapaglikha sa sandali ng paghinga. Sa bawat patak ng iyong paghinga, nadadala ka niya sa isang bagong silid ng kapayapaan. Sa gitna ng bilang ng iyong mga tanong, paano, Panginoon? Isang sagot ang bumubulong, sama ka. Hindi niya ibig patanawin mo agad ang tugon, kundi maramdaman mo siya. Sa parehong paraan, hinuhubog ka ng promesa ng Panginoon. Hindi dahil sinabi lang sa'yo ng ibang tao, hindi man dahil ramdam mo agad ang pagbabago, pero dahil alam mong totoo, maalab, matatag, karapat-dapat mangtiwalaan. At habang nakapikit ka't humihinga, dahan-dahang napupuno ang diwa mo ng panibagong tapang. Isang tapang na hindi nagpapaapekto sa unos, bagkus hinahanap ang kanlungan sa presensya niya na mas malakas kaysa sa anumang unos. Hindi natin ikukwento ang lahat ngayon, pero may susunod na bahagi na tutugon sa higit na malalim mong hiling. Dito pa lang, hinahaplos ka na niya. Nabubuo na ang pangangailangan ng Diyos sa puso mo, hindi dahil sa gulo, kundi dahil sa presensya. At ang iyong panalangin ngayon ay hindi na lamang lingap, ito'y tulay na tatawid ka sa isang kapayapaang hindi mo inakala. Kaibigan, nakikita mo ba kung paanong bawat hininga mo ay humahawak ng tapang, na hindi ito katapusan ng iyong kwento, kundi isang bagot simula? Dahil may susunod isang bahagi kung saan ang iyong pananalangin ay hindi lang tumatawag ng direksyon, kundi isang deklarasyon. Ako'y kasama ng Diyos at lalakas ako dahil Siya ang kasama ko. Minsan sapat na ang isang simpleng Amen, Panginoon. Ngunit ngayong tanong mo kung paano magpatuloy, andito ang susunod na pakpak ng panalangin, isang hahataw sa dilim ng pagdududa. Iyan ang susunod na bahagi kung saan susuungin natin ang umagang may suporta ng tagapagtanggol at gabay. Kung ngayon ay naramdaman mo ang init ng kanyang kapangyarihan sa iyong puso, isulat mo sa comments, "Kasama kita, Panginoon." Gamitin natin ang sama-samang panalangin bilang tanglaw ng pag-asa.
At kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin mo na ang subscribe para kasama mo kami sa bawat paglalakbay ng panalangin at direksyon mula sa Diyos. Kaya mo pa ba? Ramdam mo ba kung gaano kahalaga ang bawat patak ng luha na di mo sinasadya kanina habang nananalangin? Hindi yan basta emosyon, iyan ay kilos ng Diyos sa puso mo. Minsan kasi, sa gitna ng katahimikan, saka natin naririnig ang pinakamatinding sigaw ng langit. Walang palakpak, walang spotlight, pero may dumadaloy na liwanag, isang presensya na hindi kayang ikaila ng kaluluwa. Isa itong panibagong umaga, isang umagang may taglay na direksyon mula sa Diyos. Ang puso mong gulong-gulo kahapon, ngayo'y tila napalitan ng katahimikan, hindi dahil naglaho ang problema, pero dahil pinili mong manahimik sa presensya niya. Pinili mong makinig sa halip na magreklamo. Pinili mong lumapit kahit hindi mo alam kung may kasagutan ka agad. At doon, doon nagsimulang kumilos ang kapangyarihan ng langit. Iyan ang tunay na panalangin ng umaga. Hindi ito ritual, ito ay koneksyon. Koneksyon ng isang pusong pagod sa isang Diyos na hindi kailanman napapagod. Ang direksyon ng Diyos ay dumarating hindi sa sigawan ng mundo, kundi sa bulong ng Espiritu. Yung bulong na sa gitna ng kaguluhan, parang sinasabi niya sa iyo, "Anak, huwag kang bibitaw, nandito ako." Napakasarap pakinggan, napakasarap damhin, lalo na kung alam mong pagod ka na. Pero kahit pagod ka na, naririto ka pa rin, nagpipilit lumapit. Humihingi ng lakas, umaasa sa kanyang salita, umaasang tutuparin niya ang kanyang pangako. Ang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Hindi mo kailangan maging malakas, hindi mo kailangan magpakitang gilas sa panalangin mo. Ang Diyos, hindi hinahanap ang ganda ng salita mo, hinahanap niya ang totoo mong puso. At ngayong naririto ka, nakikinig, naghihintay, alam niya, handa ka nang tumanggap. Tanggapin mo ngayon ang salita niya. Hindi ka pababayaan ng Diyos kahit sa dilim, siya ang liwanag, kahit sa gulo, siya ang katahimikan, kahit sa takot, siya ang kapanatagan. Hindi mo kailangan mauna sa lahat, hindi mo kailangan maayos agad ang lahat. Ang kailangan mo lang ay sundan siya, hakbang-hakbang, panalangin sa panalangin, araw-araw, umagang-umaga. May mga araw na pakiramdam mo parang walang sagot ang langit, pero hindi ibig sabihin nun wala siyang ginagawa. Ang Diyos, kadalasan tahimik kapag tinuturuan ka niyang magtiwala.
Ang katahimikan niya ay hindi kawalan ng kilos. Minsan, iyon ang pinakatinding kilos. Dahil sa katahimikan, natututo kang sumuko. At kapag tuluyang sumuko ang puso, doon bumababa ang kagalingan. Doon nagsisimula ang himala. Hindi aksidente na pinipili mong bumalik-balik sa mga panalangin tulad nito. Hindi ito routine. Ito ay tugon ng espiritu sa espiritu mo. May panawagan siya, may layunin, may direksyong inihahanda. At habang patuloy kang dumadalo, nakikinig, nananalangin, unti-unti kang hinuhubog, hindi para lang sa sarili mong kapakanan, kundi para maging patotoo. Katulad ni Daniel, hindi siya iniligtas para lang sa sarili niya. Iniligtas siya para makita ng buong bayan na may Diyos na buhay. Kaya't kung may pinagdadaanan kang mahirap ngayon, isang pagsubok, isang kawalan, isang tanong na matagal mo nang iniiyak sa gabi, hayaan mong ipaalala ko sa iyo, may promesa ang Panginoon. At ang promesa niya ay hindi napapako, hindi nagbabago, hindi nakabase sa pakiramdam mo, nakabase ito sa kanyang katapatan. Ang tanong lang ngayon, kaya mo bang maghintay? Kaya mo bang kumapit kahit hindi mo alam kung kailan ang sagot? Kasi kung oo, kapatid, nakahanda ang langit. Hindi para ibigay agad ang gusto mo, kundi para ihanda ang puso mo sa kung ano ang mas maganda pa kaysa sa hinihiling mo. Pilitin mong tandaan to. Hindi sinusukat ng Diyos ang dami ng beses mong nadapa. Sinusukat niya kung ilang beses mong piniling lumapit sa Kanya. At ngayon, lumalapit ka, umaasa. At iyon ang gusto niyang makita. Kaya huwag mong hayaang matapos ang araw na to nang hindi ka nagpapaabot sa Kanya ng isang taos-pusong panalangin. Isipin mo, kung kaya niya ang sarhan ang bibig ng leon, kaya niya ring isara ang pintuan ng problema mo. Kung kaya niyang iligtas si Daniel mula sa bangin ng kamatayan, kaya ka niyang iligtas mula sa lungkot, sa takot, sa pagkalito. Basta't sabihin mo lang, "Panginoon, Ikaw ang aking kanlungan," at sa sandaling iyon, magsisimula na siyang kumilos. Kung may ginawa ang Diyos sa puso mo ngayon, kung kahit papaano ay may gumaan, may naiyak, may naliwanagan, gusto kitang hikayatin na isulat sa comments, "Salamat Panginoon, patuloy akong kakapit." Sabihin mo ito ng may pananampalataya. At kung gusto mong ipanalangin ka namin, huwag kang mahiyang ilagay ang iyong kahilingan sa comments din. Isa ito sa ginagawa ng maraming mananampalataya dito sa Pilipinas, ang magdamayan sa panalangin. At syempre, huwag mong kalimutang mag-subscribe ngayon na, hindi para sa akin, kundi para sa sarili mo, para araw-araw mong marinig ang tinig ng Diyos, ang direksyon niya, ang salita niya, ang pag-asa niya. Nararamdaman mo ba ang bagong paghinga sa loob mo?
Animoy gising ang buong espiritu, unti-unting natutunaw ang lamig at bumabalik ang init ng Diyos na nagdidirekta. Hindi dahil nagbago agad ang sitwasyon mo, kundi dahil nagbago ang puso mo. At doon mo malalaman, hindi natapos ang himala, hindi ito tapos. Ito ang simula ng isang buhay kung saan ang iyong araw-araw ay may panalangin ng umaga, isang bukang liwayway ng pananalig at direksyon. Nakikita mo, may mga sandali sa buhay natin na pakiramdam natin ay natigil ang mundo, parang hindi makaalpas ang oras. Pero sa bawat sandali na pinili mong magsalita sa Diyos ng "Fala mo, Panginoon," merong pagbabago na dahan-dahang nagaganap. Hindi nakikita ng mata, pero ramdam mo sa kaibuturan ng puso, isang pagbabago. Nagiging mas matatag ka sa gitna ng unos. Mas matibay ang pananampalataya mo. Mas matiyaga kang sumunod sa direksyon ng Diyos. Hindi natin kailangan agaran ng sagot. Minsan, mas dakila ang kapangyarihan ng paghihintay, ng pagtiyagang manalangin. Alam mo ba kung sino ang nag-aalab ng pananampalataya habang hinihintay ang tugon? Ikaw, kasi natutunan mong lahat ng landas mo ay nasa kamay ng Diyos. Hindi niya sinasayang ang bawat luha, bawat sabi mo nung gabi na, "Lord, tulungan mo ako." Ang bawat hininga mo ngayon, ginawa niyang tulay. At ngayon kapatid, tinatahak mo ang isang espiritual na daan kung saan hindi ka na lang humihiling, kundi tumitindig sa pangako. Nakikita mo na ang direksyon ng Diyos ay hindi palaging malinaw. Madalas, dumadaloy ito sa mga tiyak na sandali, sa katahimikan ng puso, sa panalangin ng umaga, sa tahimik na sambit ng Panginoon salamat. At doon, doon ka natutunang lumakas. Hindi mo kailangang maghukay pa ng mas maraming salita. Ang kailangan mo lang, pusong bukas at mata na nakatingala. Isang Amen, Panginoon, na may buong loob. At kapag sinabi mo ito, parang umiindak ang Espiritu Santo sa paligid mo, bumababa ang kaginhawahan at katiyagaan na hindi mo alam na kailangan mo. Kaya kahit hindi mo nakikita ang buong daan, lalakad ka pa rin. Hindi dahil hari ka, hindi dahil lakas mo, pero dahil kasama mo siya, ang Diyos ng kabutihan. At kapag ganun, hindi mo kailangan problemahin ang susunod dahil alam mong ang tumatangkilik sa Panginoon ay laging nasa tamang panahon. Ang bawat hiling mo, tuwing maririnig, hindi basta sagot, kundi biyaya na ginawa niyang higit pa sa iyong inaasahan. Ngayong humihinga ka pa rin, narito ang huling himig ko sa iyo.
Ang buhay mo ay hindi basta palabas ng video na ito. Ito'y isang panimulang panalangin, isang sinulat sa puso mo ng Diyos na bawat bukas ay paggalaw ng kanyang kabutihan. Ang huling mensahe ko ngayong araw, kapag patuloy mong sinasabi, "Fala mo, Panginoon," hindi ka niya yayahaya ng langit. Kasama mo siya at ang direksyon ng bawat hakbang mo kasabay ng kanyang pagmamahal. Kung naramdaman mo ang presensya niya ngayon, kahit kaunting ginhawa, kahit liwanag lang sa mata, isulat mo sa comments, "Dito ako, Diyos, kasama kita." Iyan ang panalangin ng pusong matatag. At kung may nais kang ipanalangin, isang pangalan, isang pangakong kailangan ng tugon, isulat mo rin. Magsama-sama tayo sa pagbigkas ng mga pangako ng Diyos. At syempre, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Ito'y hindi lang para sa channel, kundi para sa araw-araw mong paglakad kasama ang direksyon ng Diyos at kapayapaang kanyang ibinubulong. At para hindi mo palampasin, i-click mo rin ang video na nasa screen ngayon. Baka ito ang tugon ng Diyos para sa iyo. Maraming salamat sa iyong bukas na puso. Hanggang sa muli, nariyan ang Diyos. At nandito ka rin hanggang sa susunod nating panalangin.